Tapos ah i-tour ko kamo sa amoang gi. Hello guys. Ah, niami karon guys sa sa tunga sa kakahuyan, nagbakasyon kunuhay mi kay nag kuan mi kanang nagrent mig balay nga kompleto na siya tanan. Tapos ah i-tour ko kamo sa amoang gi stayan karon nga one week ha. One week kami dito. Pakita ko sa inyo. Ha? Guys, mo ni amo ang kwarto. Di, diri ko matulog, nya diri akong bana. Yan nami siya gamay diri nga kuan, table. Syempre, di jud ni nako kalimtan. Dadaon jud na nako pirmi. Nya, mao ni ang bintana. Tapos mao ni siya ang kuan, mao ni siya ang kanang sa gawas, kakahuyan, dagko kay mga kahoy.
Daarom dat je happy dat je dit weet of niet?
Tapos ang pikas kwarto nami kabinet, pero wala na ko habwa akong mga amo ang mga gamit, among mga sanina. Wala ko habwa. Tapos dire kwarto ni Danika. Duha ka bed gyapon ni siya dire, duha ka bed. Tapos ah napoy table gamay si Danika. Tapos ito mao niyang kwarto. Tapos ah mao sad na iya kakahuyan sa das kilid. Unya nasa siya dakong kabinet. Kani may iyang gipili kay dakong kabinet.
We zijn daar hier aan.
Unya mao ni amo ang kuan kung nindot og panahon, pero karon sigig ulan na, sigig ulan. So mao na amo ang anami maglingkod-lingkod sa gawas. Nami T V, nami gamay nga naay lingkuranan na akong bana naglingkod akong bana. Nya mao na anha si Coco among iro matulog, ana siya matulog. Nay duha ka table, duha ka dailing lingkuranan. Tapos mao ni siya ang table. Tapos kusina, mao ni siya kusina, kana siya kusina na siya. Amo na tanang gamit, nagdala kog tana, nagdala kog mga gamit kay pwede man mi magluto. Mm. Pwede mi magluto di. Tapos kini amo ani tanan gipalit na aw dala na mo gikan sa balay. Tapos eh, mao ni ahang mga gamit nila. Ang imong dalho, ang imo ran dalhon dire, mga kuan na lang, mga pangluto na lang ang imong dalhon, mga pangluto, mga unsay gusto nimo kanaw.
Mo na amo ang kuan. Na na siya kuan, lababo na niya. Na siya pang himong kape, nya naa diri ang mga baso, nya. Na siya magnetron, na oven, oven.
Die laatste moet je laten doen, dit is anders.
Tapos ito ang napod sila kabinet dire. Nya ang kuan, ang ref nila, mo ni ang ref nila. O namalit man ko, namalit mi pag-abot namo. Ang ref nila niya. Mao ni siya ang para pang kung maghugas sa mga gamit. Mao na siya. Tapos, o tingnan, tanawan nyo guys. Mao na siya niya. Kari naa mi silingan, napod mi silingan dire, kana silingan namo, napay silingan didto. Lagyo mga naa mi silingan pero dili pirmi makita sa di ka makita sa mga tao kay naa may mga kakahuyan, oh, dagko kay mga kakahuyan. Tapos ah uh, dire mao ni amo ang shower, dili lang nako i-open kay nag-shower si Danika. Mao ni paingon sa gawas. Nya kani mao amo ang C R. Mao ni amo ang C R. Nindot ang C R nila, limpyo din. Pero sa kung mo abang mo diri one week, kamo sa kamo man limpyo. O depende siguro kung moas mo man limpyo dito, pero ako ako moas. Mo na ang C R. Tapos mao ni ang among puntahan paingon sa gawas. Tanawa. Mao ni paingon sa gawas na ulan na pod. Ulan. Mao ni. So mao na na guys nga human na ang akong pag-tour sa inyo. Place karon. See you.